I-out ko. Ang ganda ng pula na to mga paps. So, visual red factor yan, no?
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya, and of course, subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, ay nagbabalik tayo dito sa ating aviary. Pero bago tayo magsimula, nais ko lang i-shout out muli, no? So tama ka na naman no, narinig mga paps. Bakit muli? Kumuha sa atin uli si Sergio, no, ng San Pedro, Laguna mga paps. At ang kanyang nakuha ay Project Opa Red Factor Pale Fallow. No, so ito mga paps, oh. <laughs> Napaka-sable mga paps, oh. Ay, no? Oh. Pulang-pula yung ulo, yung hood, tapos yung katawan ay napakadiin mga paps kasi nga ah, hindi lang to basta opaline kundi sable pa. Kaya ganyan kadiin yung kulay mga paps na nakikita nyo sa screen. Ang nakuha niya, isang solid, no, na color green, tsaka isang U-wing mga paps na opaline, no. Ang pinaka-I D nito ay opaline green U-wing, possible red factor, possible pale fallow, at isang solid na opaline na possible red factor, possible pale fallow, no? Possible cock and possible hen mga paps, no, yung kanilang gender. So ibig sabihin ng possible kapala mga paps, hindi na natin pina-D N A, no, kasi nga makukuha rin <laughs> agad, no, no, tsaka mura na, no. So kung gusto mo ng ganito pang malakasan mga paps, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six four four six two. I-message mo agad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na mga paps. Pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang. No? So kaya naman, ikakarton na natin to. At uh, after nun, mag-vlog na tayo. Muli, maraming maraming salamat sa iyo, Boss Joe. God bless.
Yan mga paps, meron tayong proven pair with eggs sa mga naghahanap dyan. Aba, jackpot na kayo dito mga paps. Bihira lang mag-out ng proven pair tapos kasama pa yung eggs. No, ang I D lang naman nito ay back to back, Opaline, Aqua, B two, Visual Pale Fallow pa, Tapos yung cock ay split pale fallow pa. No? So ito ilang beses na ito naglabas ng homozygote. Kaya naman ako, kunin nyo na to mga paps. Nakikita nyo sa screen kung paano ko kontakin. No? zero nine five three one three six four four six two mga paps. Ayan, tignan natin yung nest box. Ayan yung nanay, oh. Mm. Masungit, ayaw ipakita <laughs> yung itlog. At ayan naman yung tatay. Yan. No? So tingnan natin uli. Oh, ayaw talaga mga paps. No? Ganyan katindi itong nanay na to. No, jackpot kayo rito kasi puro homozygote na yung ibubuga na ito. At ang malupit na ito, hindi na kayo magpapagulang kasi nga proven pair na. Diba? No, so meron din tayo dito. Malupit din to. Hindi lang to basta aqua. Ang complete I D nito ay Opaline Aqua B one Decino Post-Split Ino. No? May Decino pa mga paps. Kaya napakaganda ng katawan. Tingnan nyo. Kulay lemon at yung ulo kulay melon. <laughs> Ang ganda, no? Hindi yan typical na aqua na nakikita sa social media o sa Y T o Facebook mga paps. Kasi nga, mas pinadiin yung kulay kasi nga maganda yung parisan na pinang materialis natin dito mga paps. Kaya kunin nyo na to, i-text, tawagan nyo ako zero nine five three one three six four four six two. Sa mga gusto naman ng Project Red Factor Pale Fallow, eto, panalo na kayo rito. No, may mga kapatid to na visual na Red Factor at visual Pale Fallow, post Red Factor at Red Factor na visual Pale Fallow pa. Matindi. No, later on, uh, may nag-message na naman sa akin, no, about sa Red Factor na nakapagpabuga na naman si Sir Elcid. Iba-vlog ko yun para mas ma-intindihan uh, nyo, tsaka mas makapag-focus tayo doon mga paps. No? Kaya naman kung gusto mo ng gantong pangmalakasan, legit ang, ang dugo mga paps, quality, mura pa, all you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two. Message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, na, napakaganda niyan mga paps. Ayan, oh, ang liliksi, no? Legit ang karga, wala kang dapat ipagngamba, no, dahil nga sabihin natin na uh, kahit uh, Project Red Factor yan, no, ay talaga namang kahit sa pagtulog mo, well guarantee ka na sure ang karga ng ibon na inalagaan mo mga paps, no? Talagang meron at merong ilalabas yan mga paps, no? Kaya naman kumuha na kayo, dalian nyo na. I-text o tawagan nyo ako zero nine five three one three six four four six two mga paps. Ito mga Project Dun Fallow naman to na yellow face pa, no? Meron tayong O P A, No, Opa, possible yellow face, possible dun fallow. Tapos meron ding Ino at meron ding normal kung budget na budget tight ka talaga mga paps. No, so ito legit na legit din yung karga nito, kahit possible lang to, eh talagang I assure you na uh, one hundred one percent na legit ang karga ng ating mga alaga mga paps. Ito ulitin ko, Project Yellow Face, Opa, Dun Fallow, and Ino. No, so ito yung dulo-dulo. No, na nga, nagtatanong ka kung ano nga ba yung itsura, no, ng pinaproject natin na Opaline, possible or split, Dun Fallow, Yellow Face mga paps. Ito yun. No, ganyan kaganda mga paps, tingnan nyo yung quality ng kulay, oh. Yung bagwis, yung mata, yung hood, yung tuka, dilaw na dilaw mga paps, napakaganda. No, so ito yung tsura, no, ang pinaka-I D nito ay Opaline, Yellow Face, Dun Fallow. Wala nang post, wala nang split. Ito yung resulta ng pinaproject natin mga paps. No, napakaganda niyan. No, kaya naman kung gusto nyo to, i-text o tawagan mo kagad ako zero nine five three one three six four four six two. I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, huwag ka mag-alala kung isa lang yan, bibigyan kita ng freebie mga paps. Lagi naman tayo may ganun. Paalala nyo lang sa akin kasi minsan na-overwhelmed din ako. Tapos marami rin akong ginagawa na nakakaligtaan ko. No, so yan mga paps. Ito sa mga Ino lover dyan, no, na gusto magkaroon, especially sa yellow face na line. Meron tayong, yan, opaline yellow face yan, no, na Ino. No, post-split Ino mga paps. Alright? No, so may free din na opaline, post yellow face, post Ino. Yung nasa right side na U-wing. No, grabe. Sobrang ganda ng ating mga alaga, tapos mura pa, tapos pwede pa utang, no? Kaya naman kung gusto niyo ng ganito, i-text o tawagan niyo ako zero nine five three one three six four four six two. I-message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps. Yun, napakaganda, no, quality, no, grabe oh. Imagine mo ha, Opaline yellow face post split Ino. Tapos Opa post yellow face post Ino. Free lang. No? Tapos pwede pa utang. Kung repeat buyer ka na, pwedeng pwede utangin yan mga paps. No? So ito naman, no, gusto ng back-to-back Opa, isang yellow face yan, no? Opa yellow face, possible dun fallow. Tapos may free na naman, yung solid color, yung nasa kaliwa. Yan, yan, yung green na yan. No, Opaline post yellow face post dun fallow.
No, so lahat ng ianak nito walang tapon. Puro opa kung magnan visual, no? Ay, ang ganda talaga, no? Sa mga Ewing lover dyan, ito ang ganda, parang agila yung pakpak, no? I-text o tawagan nyo ako zero nine five three one three six four four six two. I-message mo kagad daw sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Screenshot nyo lang mga paps ha, no? Tas ipadala nyo lang sa akin para mas madali kong malaman kung ano yung gusto nyo mga paps. Alright, no? So eto na. Nako, ang dami nag-aabang sa akin nito. Pwede kayong magpa-reserve kagad nito kasi mabilis maubos. No, ito ay Opaline Sable Lutino, split pa sa Parblo. No, ito yung pinakamataas na uri ng Opaline sa Lutino mga paps. No, dahil nga tinan niyo yung ulo pati buntot pulang-pula. No, ito mga budget meal, yan, yellow face. Yung nasa kanan, itong nasa harap, ayan, yan ay free na Opa Lutino post split yellow face. No, so budget meal. Kung gusto niyo ng ganito, i-text o tawagan nyo kagad ako mga paps. Screenshot nyo lang, padala nyo lang sa akin. Napakaganda. Mga paps ang ibon natin. Wow. Oh, eto naman, pastel yellow face. Tapos yung nasa kanan, free na Opa post yellow face, no, na project Opa yellow face dun fallow. Napakaganda ng mga ibon natin, mga budget meal. No, so same lang sila ng I D, no, kulay lang din pinagkaiba. Nasa kaliwa, free yan na Opa post yellow face post dun fallow. Yung nasa kanan, yellow face post split dun fallow post Opa. No, so yan, kung gusto niyo ng ganyan, i-screenshot nyo lang, padala nyo lang sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or i-text o tawagan nyo ako sa zero nine five three, one three six, four four six two mga paps. No, napakaganda namang ibon natin, quality, no, budget meal, pwede pa utangin kung ikaw ay repeat buyer na mga paps. Alright, no, so ito, no, dulo-dulo to, grabe. Hay. Yellow face aqua, no, par blue. Tapos isang aqua opa, split yellow face pa. Grabe, dulo-dulo to. <laughs> Ang tindi. Nakita niyo yung nasa kaliwa? Yan oh. Imagine mo ha, par blue yung kulay, no? Tapos dilaw yung tuka, dilaw yung ulo, no? Yan ang itsura ng par blue yellow face. Tapos matindi, hindi nang basta par blue yellow face yan, may dugo pang aqua. Tapos bibanggain pa sa Aqua, yung nasa kanan naman. Grabe. Ay, dulo-dulo talaga to mga paps kasi nga dapat ganun talaga. Pag mag-aalaga tayo, dapat dulo-dulo na kasi nga ang value ng ibon ay fluctuating, taas, baba. No? Bumaba man yung presyo, hindi man, hindi naman tayo masyado maapektuhan kasi nga dulo-dulo yung value ng inaalagaan natin. Mag-aalaga na lang din tayo, dapat doon na tayo sa mataas. Kaya naman, kung gusto mo to, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa, i-text o tawagan mo kagad ako, zero nine five three, one three six four four six two. I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng panonood nyo mga paps. No? Uh, stay safe kayo lagi dahil maulan na. <laughs> God bless you mga paps.